Yan po mga katutok, magandang gabi. Yan, kumusta po kayong lahat? Ayan, bali nandito po tayo mga katutok sa tinatawag naming Tadloy. Unahan ho ito ng gutusan mga katutok. Sa likod ho nito mga katutok ay Madamba. Nasa likod na kami ng Madamba mga katutok para naglakad lang kami papunta, papunta rito mga katutok. Ganun pa rin yung kasama natin. Bali apat kami. So sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag nang kalimutan mag-subscribe, pakihit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin ginagawa kagaya nito. So napakalayo ng spot na to mga katutok, malapit na ito sa lagoon. Nasa likod lang kami. Kaya let's dive na mga katutok. At ito mga katutok, sa mababaw pa lang ay nakakita tayo ng dalawang talagbago. Ayos. Mm-hmm, sapol. Unahin natin yung malaki mga katutok. Yun, umalis na yung isa. Pero nandyan lang yan mga katutok, hindi yan lalayo. Hindi kasi yan makakikita kasi madilim mga katutok. At ito na mga katutok, binalikan ko. Ito pala siya nakasandal dun sa gitna ng bato. Mm-hmm. Sapol. Ayos, dalawang piraso agad yung nahuli natin mga katutok. Sa mababaw pa lang ay meron na tayong nakitang isda mga katutok. Sana'y marami pa sa unahan mga katutok. At ito mga katutok, sa pagsisid natin ulit nakakita tayo ng pugitang pula o tabgok naman kung tawagin sa amin. Yun o. Malaki na ito mga katutok. Libre na ito sa pangadubo mga katutok. Ayos. Medyo maganda-ganda yata yung panain dito mga katutok. Matagal na kasing hindi kami dito nakabalik mga katutok. At dito sa pagsisid natin ulit nakakita tayo ng dalawang danggit. So pipiliin natin yung malaki. Uh-huh. Sapol. Karipas yung maliit mga katutok. Kala niya siguro kung pati siya ipapanain ko. So pas tayo doon. Papalakihin muna natin para pagbalik natin mga katutok ay malaki na siya. Pwede nang panain. Ayan mga katutok, nakikita tayo ng silay. Hmm, malaki na. Mm-hmm. Sapol. Kaso yung lipti mga katutok, di natin nabidyohan pagpana gawa ng sobrang labo ng ilalim mga katutok. Hindi ko siya naaninag kaya nag-alanganin ako sa pag-open ng camera mga katutok. Kaya ang ginawa ko, pinana ko na lang siya mga katutok. Saka isinunod ko itong malaking silay na pero malaki yung lipti mga katutok. Oh. Kagaya nung nahuli natin nung nakaraan, magkasinlaki ito mga katutok. Ayos, solve na ito mga katutok.
At ito ulit mga katutok, silay na naman. Mm-hmm. Nakatalikod pa pero sapul ka pa rin. Yun, oh, ang lalaki ng silay dito mga katutok, o punong naman kung tawagin sa bandang Kabikulan. So tawag dito sa amin mga katutok sa Masbate ay silay po yan. Masarap yan sa sinigang mga katutok. At ayan mga katutok, sa sobrang labo nga ay umilap yung silay. Yun, oh, pinahabol-habol nga tayo mga katutok. Yun, oh, ayaw talagang magpahuli hanggang sa ito yung nangyari. Boom! Hindi tinama mga katutok, sayang. Sobrang labo kasi mga katutok ng dagat kaya sobrang ilap ng mga isda. At dito sa batong ito mga katutok, eh nakakita tayo ng talagbago. Mm-hmm. Patalikod-talikod pa, mayroon pang aso mga katutok. Yun o, sapul. Ayos. Dalawang piraso. Kasi yung dalawang bagang bukid mga katutok, hindi natin nabidyohan yan pagpana. Gawa ng sobrang bilis din yan. Kaya hindi ko na ako nag-open ng camera. At dito mga katutok, isang tabugok na naman yung ating nakita. Sinungkit-sungkit ko muna, baka matiko yung pana ko. Buhay pa naman yung bato mga katutok. Yun o, sapol. So sinungkit-sungkit ko papuntang buhangin mga katutok kasi matigas yung bato. Matitiko na naman yung dulo ng aking pana. Ayos, malaki na yung tabugok na ito mga katutok. Dalawang tabugok na tayo. Ayun, silay ulit ating nakita mga katutok. Malaki. Yan, sapul. Talagang masilay talaga yung spot na ito mga katutok. So medyo maganda kasi mamana dito mga katutok, gawa ng wala masyadong espero na nakakarating sa spot na ito mga katutok kasi medyo malayo tapos wala pang kabahay-bahay mga katutok. At ayan nga mga katutok, nakita tayo ng danggit kaya banata na natin. Mm-hmm, sapul ka. So ayan mga katutok, nandito na pala kami sa malapit sa tinatambayan namin. Gawa na ang lakas po kasi ng agos mga katutok at saka hangin, kaya hindi po tayo makapag-video ng maayos, pero marami po tayong huli mga katutok. Tignan lang natin sa paggilid. At ayan na nga mga katutok, gumilid na nga kami at nakakita ko ng isang shell. Ayun yung huli ko, nasa anim pa pitong kilo siguro yung nahuli kong mga isda mga katutok. Ayos, at maganda rin yung huli ng mga kasama ko mga katutok. Di nga lang tayo nakapag-video ng maayos, gawa ng nakakainom tayo ng tubig sa ibabaw mga katutok, gawa ng ang lakas ng hangin, ang lakas pa ng alon, salubong pa kami sa agos mga katutok. Kaya silipin natin yung mga huli namin mga katutok. At ayan nga mga katutok, nandito na tayo sa gilid.
Bali biraso ito grabe
Yan ang huli ng kasama ko mga katutok. Napakarami, di ba? So di lang tayo talaga makapag-focus sa pag-video, gawa ng, yun nga, salubong tayo sa lahat ng bagay. Ayan, yung kasama ko, ang dami ng huli oh. May dalawa pang kulambutan mga katutok. Grabe, tindi talaga mamana ni Kuya Gab.
Bato, ulo no.
You know, ayos.
Luno pagid.
Dalawang pirasong kulambutan. Wow na wow talaga.
Ayos, so silipin naman natin yung huli ko mga katutok. You know, ayan yung huli ko. Ayos na rin mga katutok. Kaya maraming salamat sa panunood po. Thank you for watching.
At shoutout po sa mga solid natin na taga-suporta dyan. So unang-una sa mga kapatid, Renan Fishing Adventure, Rapi Spearfishing, at sa kay Papa Padre ng Sun Fishing T V, Darling Gabijin. At shoutout rin kay Archie Masamayor sa nakakasama natin lagi. Yan, so sa kay Dim Amigo, sa Bere Espero, si Sisid Bere, Treble T V at si Ka Bere Espero, Jun T V Vlog at G P Amboy. Yan, shoutout na rin natin si Danilo Adalim, George Prince Adalim at sa Adalim family. Yan, so shoutout po sa inyo lahat. Yan, so maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo. Uh, no skip the ads para makaipon tayo ng revenue. Maraming salamat po and thank you for watching po mga katutok. God bless.